May kasabihan na "Transform your hair, transform yourself." Bakit ang buhok ang unang binabago o ginagalaw sa tuwing ang isang babae ay may pinagdadaanan sa buhay? Totoo kaya ito? Sila ang mga nagagandahang babaeng Pinay celebrity na nagpakulay ng pula sa kanilang buhok at ang mga dahilan sa kanilang pagbabagong anyo. The Philippines Showbiz List presents 23 pinakamagandang Pinay celebrity na nagpa-red hair. KC Concepcion. Nagpakulay ng buhok si KC dahil sa naimpluwensyahan siya sa kakapanood ng Netflix hit show na Queen's Gambit noong 2021. Si KC na isang aktres at jewelry designer ay nagpakulay ng luscious red-orange na mas lalong nagpamalas sa kanyang kagandahan. Kyline Alcantara. Pinagkaguluhan last year ng kanyang mga followers ang post ni Kyline sa kanyang buhok na kulay kahel habang nasa Seoul, South Korea siya bilang bahagi ng kanyang trabaho bilang ambassador for the Korean Tourism Organization noong 2023. Pinili niya magpagupit ng bob cut na may konting wave para sa kanyang nagustuhang pangkalahatang ayos at porma. Barbie Imperial. Si Barbie ay naging isang lioness upang markahan ang kanyang 24th birthday. Masasabi natin walang mas excited sa pagsalubong sa Leo season kundi si Barbie. Sa sandaling nagsimula ito ng July 2022, nag-upload siya ng dalawang glamorosong larawan na nagpapakita ng bagong kulay ng kanyang buhok upang markahan ang pagdating ng King of the Zodiac, ang Leon, na kumakatawan sa kanyang astrological sign. Bukod sa pagkakaroon ng pulang buhok, nagkaroon din siya ng isa pang creative photoshoot at isang napakagandang selebrasyon para ipagdiwang ang kanyang 24th birthday noong August 1, 2022. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakulay ng pula sa kanyang buhok si Barbie ayon sa kanyang mga followers sa social media. Cristine Reyes. Noong February 15, 2019, pagkatapos lamang ng Valentine's Day ay nagpost si Cristine Reyes ng bago niyang anyo na may pulang buhok at maiksing gupit sa social media. Dagdag pa ni Cristine, bumagay sa kanya ang pulang buhok lalo na sa kanyang tan skin na produkto sa dalawang beses niyang pagbiyahe patungo sa mga beaches ng Thailand at Boracay. Ang pagbabago ng anyo ni Cristine ay paghahanda niya sa kanyang pelikula kasama si Xian Lim. Louise de los Reyes. Gumawa ng matinding pagbabago sa kulay ng kanyang buhok si Louise upang salubungin ang bagong taon noong 2016. Nag-post siya ng kanyang mga larawan habang nasa California, USA. Glaiza De Castro. Nagulat ang lahat nang magpakulay si Glaiza ng orange color sa kanyang buhok at noong November 2023 ay kinumpirma ni Glaiza sa pamamagitan ng social media na babalikan niya ang kanyang role bilang si Pirena sa Encantadia spin-off series na Sang'gre. Cassy Legaspi. Pinahanga ni Cassy ang lahat nang ipinakita niya ang kanyang subtle deep red hair color nang dumalo siya sa GMA Gala Night noong 2022.
Nagsuot siya ng black gown na nagpapakita ng kanyang magandang hubog na katawan. Idagdag pa ang pagsuot niya ng mga minimalist jewelry na lalong nagpaningning sa kanyang imahe. Ang kulay pulang buhok ni Cassie ay umakma sa kanyang magandang kutis. Thea Tolentino. Nagulat at namangha ang lahat na mapakulay ng buhok si Thea nang magkahalong red at orange ombre noong May 20, 2019. Nagpost pa si Thea ng kanyang larawan sa social media na may caption na, "There is a shade of red for every woman" by Audrey Hepburn. Valeen Montenegro. Mas naging hot si Valeen nang magpa-pixie cut siya sa dark red na kulay ng buhok para sa kanyang role bilang Red Lotus sa Beautiful Justice noong September 2019. Snooky Serna. Sinalubong ng batikang aktres na si Snooky Serna ang 2019 na may kulay red-orange na parang buhok ni Poison Ivy. Ayon pa sa kanya, naging inspirasyon niya ang 2019 Color of the Year na Living Coral. Miles Ocampo. Sinurpresa ng dating Eat Bulaga host si Miles Ocampo ang kanyang mga tagahanga na magpakulay siya ng fiery orange hair color noong July 2022. Agad naman itong napusuan ng kanyang mga fans nang mag-post siya sa social media. Kz Tandingan. Bilang isang performer sa ASAP Natin To, inaasahan ng lahat na si KZ ay glamorosa at bonggang-bongga sa kanyang mga estilo at pormahan, lalo na sa kulay ng kanyang buhok. Ayon pa kay KZ, na kahit noong wala pa siya sa showbiz, ay gustong-gusto niya nang subukan ng iba't ibang ayos at porma na hindi siya natatakot. Mahaba o maikli, may kulay o kulot, ay nasubukan niya na halos lahat ng estilo sa buhok tulad ng short lobs, spiky, pixie cuts, voluminous bobs at kahit chic mullet. Kapag mahaba ang buhok niya, ay gagawa pa rin siya ng mga nakakabaliw na estilo na bumabagay sa kanya tulad ng mga multicolored dyes at micro braids. Talagang halos lahat ng mga kulay sa buhok ay nasubukan na ni KZ Tandingan. Jayda Avanzado. Minsan naka-red hairdo din si Jayda noon dahil wala siyang takot pagdating sa fashion. At tulad ng kanyang pulang buhok, siya ay may nag-aalab na hilig sa pagkanta. Isa siyang optimist at ang kanyang ngiti ay nakapagpapasaya sa araw ng sino man. Hindi rin natatakot si Jayda na pagtawanan ang sarili. Meron siyang account sa YouTube na pinangalan ng Just Jayda kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga cover at personal na vlog. Nadine Lustre. Ang social media darling na si Nadine Lustre ay marami pang maiaalok kaysa sa kanyang napakagandang mukha. Sa kabuuan ng kanyang karera, nasaksihan ng mga tagahanga ang kanyang pangingibabaw sa showbiz bilang isang magaling na mang-aawit, mananayaw, modelo at dekalibreng aktres. June 2022 ay namataan si Nadine sa bagong kulay nitong buhok na ayon pa sa kanya ay nababagay ang kulay tanso at kahel na buhok sa kanyang mukha, lalo pa dahil siya ay may kulay kayumangging balat o morena. Yeng Constantino. Si Yeng ay nagbibigay inspirasyon kung paano iestilo ang sarili sa pamamagitan ng pagkulay ng buhok tulad ng bahaghari bago pa man ito naging uso sa fashion kabilang ang kulay pula. Si Yeng ay tunay na isang pop rock star sa kanyang pulang buhok.
Jolina Magdangal Escueta. Malaki ang naiambag ng isang Jolina Magdangal sa Philippine entertainment industry kaya binansagan siyang Queen of Pinoy Pop Culture. Mula sa kanyang tatanging musika, pelikula at palabas sa telebisyon, si Jolina ay isang pop icon. Noon pa man ay kilala si Jolina sa pagiging kikay at medyo adventurous pagdating sa fashion. Siya nagpauso gaya ng butterfly hair clip, bangs, maliliwanag na neo outfits at makukulay na buhok noong 90s. Kahit sa kasalukuyan, hindi pa rin natatakot ang magandang buhay momshi host na tuklasin ang iba't ibang itsura at porma, maging sa pinakamatingkad na kulay ng buhok. Patunay lamang na hindi hadlang ang edad at pagiging ina at asawa para manatiling fashionista. Alexa Ilacad. Nagpakulay ng kanyang buhok si Alexa ilang araw lamang bago pumasok ang bagong taon. Ito ay isang mapanghas na hakbang para kay Alexa dahil kadalasan laging natural na kulay lamang ang kulay ng kanyang buhok. Pagdating sa pag-aayos, pinili niyang gawin ang isang nostalgic na aurahan na may konting wave upang balansehin ang matingkad niyang kulay pulang buhok. Suportado naman ng kanyang ka-love team na si KD Estrada ang pulang kulay na buhok ni Alexa sa pamamagitan ng pag-comment nito sa larawan ni Alexa sa social media. AC Bonifacio. Isa pang maganda at talented na dilag ang pasok sa ating listahan na si AC Bonifacio. Sa pagpasok ng bagong taon ay nagpakulay rin siya ng pulang buhok na akma sa modernong dalagang Pilipina. Si AC Bonifacio ay isang inspirasyon sa maraming kabataan na patuloy pa rin inaabot ang mga pangarap. Liza Soberano. Dumalo si Liza sa Milan Fashion Week 2023 na isang fashion event kung saan ay makikita ang bagong kulay ng kanyang buhok na dark mahogany. Ang kanyang pagdalo sa nasabing event ay bahagi ng kanyang pakikipagsapalaran sa international entertainment scene. Janella Salvador. Isa rin ang maganda at magaling na aktres na si Janella sa nagpakulay ng buhok noong nakaraang taon. Ginawa ang kanyang buhok ng sikat na hairstylist to the star na si Kiel Otilia. Burgundy red na maihahambing sa isang black cherry ang kulay nito, kaya kung sino man ang nagnanais nito ay dapat handa dahil ang pulang buhok ay mahirap tanggalin. Andrea Brillantes. Isa pang sikat na kapamilya actress na tila tinangkilik ang trend color na ito ay si Andrea Brillantes. Ipinakita ni Andrea kanyang sweet yet sexy splendor as a redhead noong May 2023. Mula sa pagdalo sa isang magarang event, paggala sa New York City, panonood ng mga musical show sa Broadway, hanggang sa pagtatanghal sa entablado sa Star Magic Beyond the Stars US Tour ay hindi maiiwasang mamangha ang mga netizen sa kanyang taglay na kagandahan at dedikasyon sa trabaho. Kathryn Bernardo. Ang pagkukulay ni Kathryn ng pula sa kanyang buhok ay nangyari matapos ang hiwalayan nila ng kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla noong November 30, 2023. Samantala, matapos i-post sa social media ni Kathryn ang kanyang mga bagong larawan, ay nagustuhan naman ito ng mga tagahanga at umani ng mga papuri.
Anne Curtis. Ang pambansang diyosa na si Anne ay ipinakita sa madlang people sa It's Showtime ang kanyang bagong pulang buhok noong Lunes, February 19, 2024. Sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas ay kinulayan niya ng pula kanyang buhok dahil inspirasyon niya si Taylor Swift na may album na pinamagatang Red noong 2012 na kamakailan lang ay nag-concert sa bansang Australia kung saan nanood si Anne kasama ang kanyang mga kaibigan at nag-celebrate din siya ng kanyang 39th birthday. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!